Icing! Icing! Icing!
Trending ang latest TikTok videos ni Unkabogable star Vice Ganda kasama ang kanyang asawa na si Ion Perez. Sa nasabing TikTok video ng dalawa, ay mapapanood na magka-holding hands ang mag-asawa habang naglalakad sa backstage ng It's Showtime Studio. Hanggang sa makasalubong nila ang birthday cake ni Ogie Alcasid, dahilan para magpumiglas sina Vice Ganda at Ion Perez. Maririnig din sa komedyante ang mga katagang, icing may ising. Mababasa din ang caption ni Vice na, icing. Tawang-tawa naman ang mga staff ng It's Showtime sa kabalbalan na ito ng mag-asawa. Maging ang netizens ay pinagpiestahan ang TikTok video na ito ni Vice Ganda. Kung matatandaan kasi ay hindi pa rin makalimutan ni Vice at Ion ang pagpapatawag sa kanila ng M T R C B dahil sa naging paraan nila ng pagkain sa icing ng cake sa Isip Bata. Kaya naman dinadaan na lamang sa biro ng mag-asawa ang issue na ito sa kanila. Samantala narito ang kabuuan ng TikTok video na ito nina Vice Ganda at Ion Perez, pati na rin ang nakakatuwang komento ng Vice Ion fans sa kabalbalan na ginawa ng kanilang mga idolo.
Icing! Icing! Icing!